Alamin ang misteryosong nakaraang pakikipagrelasyon ni Bea Alonzo, kung saan dinala ng iba't ibang alon ng pag-ibig ang kanyang puso sa hindi maarok na direksyon. Tuklasin ang nakakahimok na kwento na nabuo sa panahon ng star-studded career ni Bea Alonzo, mula sa nakakakilig na pag-angat hanggang sa heartbreaking lows. Sino-sino ang mga naging boyfriend ni Bea Alonzo? Si Bea Alonzo, isang kilalang Filipino actress, siya ay nagkaroon ng makulay na kasaysayan sa pakikipag-date, na puno ng mga high-profile na nakarelasyon. Sa paglipas ng mga taon, romantiko siyang nalink sa ilang kilalang personalidad sa industriya. Isa sa mga unang naging kasintahan ni Bea ay si Meika Palanca, isang artistang Pilipino. Noong nagdadalaga pa lamang si Bea at nasa early twenties si Meika, ay nagsimulang magkakilala ang dalawa. Sa paglipas ng panahon, mas naging matatag ang samahan ng magkasintahan habang patuloy na ipinakita ni Meika kay Bea ang kanyang pagmamahal at dedikasyon. Pilit siyang pinursigi ni Meika, pinalamutian ng pagmamahal. Bagamat ang kanilang relasyon ay hindi malawakang ipinahayag, ang kanilang koneksyon ay malinaw at bukas sa lahat. Sa kasamaang palad, hindi nagtagal ang kanilang pag-iibigan. Sa loob ng maraming taon, nagtiis ang kanilang pag-iibigan, ngunit sa panghihinayang, noong two thousand eight, ay tinuldukan nila ito. Nadurog ang puso ng magkabilang panig matapos ang traumatikong paghihiwalay ng dalawa. Kasunod ng breakup nila ni Meika, nagsimulang makipag-date si Alonzo kay Jake Cuenca, isa ring artista sa Philippine entertainment industry. Noong Agosto two thousand eight, inihayag ni Bea Alonzo na nililigawan siya ni Jake. Noong panahong iyon, kamakailan lamang ay tinapos ni Jake ang isang seryosong relasyon. Ang kanilang relasyon ay umani ng atensyon at media coverage dahil sa kanilang on-screen chemistry at hindi maikakailang mapang-akit bilang magkapareha. Sa kabila ng paunang kapana-panabik na tambalan, sa kalaunan ay naghiwalay din ang dalawa. Binanggit ni Jake na ilang beses silang nag-date at na-in love ito siya sa aktres, pero kalaunan, nagpasya silang dalawa na bumalik sa pagiging magkaibigan lang. Pumasok si Bea sa isang highly publicized na relasyon sa aktor na si Gerald Anderson. Ang kanilang pag-iibigan ay umusbong habang magkasama sa iba't ibang mga proyekto. Ang romantikong paglalakbay ni Bea Alonzo at Gerald Anderson ay nagkaroon ng makatarungang bahagi ng mga twists at turns. Ang kanilang unang whirlwind romance noong twenty ten ay tumagal ng halos tatlong buwan bago sila naghiwalay. Gayunpaman, pinagbalik sila ng tadhana noong twenty sixteen nang magsama sila sa pelikulang How to Be Yours. Kaya isa sila sa pinakakilalang love team sa industriya. Sa mga panahong ito, madalas silang makitang magkasama sa mga date at mga biyahe sa ibang bansa, at hayagang ipinahayag ni Bea ang kanyang pagnanais na pakasalan si Gerald. Noong Marso taong dalawang libo't labinsyam, nagsagawa ng surprise birthday party si Bea para sa kanyang boyfriend. Ngunit, ang kanilang relasyon ay nagkaroon ng mga hamon. Kabilang ang mga alingawngaw na problema noong Hulyo twenty nineteen nang mag-post si Bea ng mga misteryosong mensahe sa kanyang Instagram na nagpapahiwatig ng pakiramdam na nasaktan at nagkakamali.
Marami ang nag-isip na ang mga post na ito ay nakadirekta kay Gerald at sa Between Maybes co-star na si Julia Barretto. Maraming ekspekulasyon na ang pagtataksil ang naging dahilan kung kaya't humantong ang kanilang relasyon sa hiwalayan. Kalaunan ay nilinaw ni Bea ang kanyang paninindigan sa media, na sinabi na, sa kanyang pagkakaintindi, hindi pa sila opisyal na naghiwalay, ngunit tumigil si Gerald sa pakikipag-usap sa kanya. Tinugunan naman ni Gerald ang sitwasyon, at iginiit na walang third party na sangkot sa kanilang paghihiwalay. Matapos ang paghihiwalay nila ni Gerald, natagpuan ni Bea ang pag-ibig sa bisig ng aktor na si Zanjoe Marudo. Sina Bea at Zanjoe ay nagbahagi ng isang makabuluhan at matagalan na relasyon na umabot ng limang taon. Nagsimula ang kanilang romantikong paglalakbay nang kumpirmahin ni Bea ang kanilang relasyon noong Oktubre taong dalawang libo't labing isa. Nagbahagi sila ng isang malakas na koneksyon, kung saan ang kanilang mga tagahanga at maging ang media ay umaasa na ang kanilang relasyon ay aabot sa kasalan. Ang mga itinatangi na sandali ay isang patunay ng kanilang malalim na koneksyon at pagmamahal sa isa't isa. Ang mga relasyon ay kadalasang may kasamang mahahalagang milestone at karanasan na humuhubog sa kanilang pagsasama bilang magkasintahan. Bagamat ang kanilang kwento ng pag-iibigan ay nakaakit sa marami. Gayunpaman, tulad ng maraming relasyon, hinarap nila ang kanilang mga hamon, at nagpasyang maghiwalay ng landas, tinapos nila ang kanilang relasyon sa isang mapayapa na pag-uusap noong twenty sixteen. Pagkatapos ng breakup, parehong nanatiling pribado sina Bea at Zanjoe tungkol sa kanilang personal na buhay. Makalipas ang mga taon, ay muling binuksan ni Bea ang kanyang puso, bagamat alangan ito dahil sa kanyang masalimot na karanasan sa pag-ibig ay binigyan niya ito ng pagkakataon na magmahal muli sa katauhan ni Dominic Roque. Inamin ni Dominic na matagal niya ng crush si Bea. At nang magkaroon ng pagkakataon na makilala ito ay hindi niya na ito pinalampas pa. Kanyang ipinursigi ang panliligaw sa dalaga. Bagamat hindi kinumpirma ni Bea at Dominic ang kanilang relasyon sa publiko nung una, ngunit ang kanilang malapit at madalas na pag-post sa social media na pagsasama ay nagdulot ng mga espekulasyon sa kanilang mga tagahanga. Noong Agosto taong dalawang libo't dalawampu't isa, opisyal na kinumpirma ni Bea Alonzo ang kanyang romantikong relasyon kay Dominic Roque sa isang panayam sa kanyang bagong home network, ang G M A seven. Kanyang binigyang diin niya na ang kanyang intensyon ay hindi kailanman itago ang kanilang relasyon sa halip na maging mas maingat sa pagsasapubliko. Isang makabuluhang hakbang ang ginawa ng dalawa bilang magkasintahan noong ikalabing walo ng Hulyo taong dalawang libo't dalawampu't tatlo nang mag-propose si Dominic kay Bea. Masaya niyang ibinahagi ang balita ng kanilang engagement sa pamamagitan ng Instagram post noong July nineteen. Inilarawan ng post ni Bea ang romantikong tagpuan, isang maaliwalas na hapon sa Las Casas, kung saan ang kanilang buhay ay nabago ng tuluyan sa napakahalagang kaganapang ito. Ang kanilang pakikipag-ugnayan ay isang magandang milestone sa kanilang paglalakbay na magkasama, at nakakataba ng puso na makita nilang ibinabahagi ang espesyal na okasyong ito sa kanilang mga tagahanga at tagasubaybay.
Naging bukas ang dalawa sa kanilang pag-iibigan. Sa katunayan, sila ay nagpaplanong magpakasal ngayong taon, ngunit noong nakaraang linggo lamang ay kinumpirma ni Boy Abunda na hiwalay na sila matapos kumalat online ang chismis tungkol sa paghihiwalay. Sa hindi malaman na totoong kadahilanan ay maraming haka-haka ang nabuo sa kaisipan ng kanilang mga taga-subaybay. Ito nang hindi na nilang nakikitang magkasama ang dalawa sa kanilang mga social media account. Maging ang hindi na pagsuot ni Bea ng engagement ring nito ay kanila ring napansin. Dahil sa iba't ibang ekspekulasyon ay binasag na nina Bea Alonzo at Dominic Roque ang kanilang katahimikan sa kanilang breakup, na nagpapatunay na nagpasya silang ikansela na ang kanilang kasal. Sa Instagram, naglabas ng joint statement sina Bea at Dominic para tugunan ang kanilang mga fans at ang publiko. Ayon sa nasabing post, pagkatapos ng maraming pag-iisip, pagsasaalang-alang, at pag-aalaga, pareho kaming nagpasya na wakasan ang aming pakikipag-ugnayan ng maayos. Hindi ito isang madaling desisyon. Gusto naming magkaroon ng mas maraming oras upang maingat na pag-isipan at ipagdasal ito, ngunit maraming mga haka-haka, mga katanungan, at mga insulto. Sa kasamaang palad, may mga nagkumpirma pa ng breakup ng walang pahintulot namin, lumikha ng mga nakakatawang kwento na walang batayan at lubos na hindi totoo, kaya naramdaman namin ang pangangailangan na ibahagi ang anunsyo na ito ng may matinding kalungkutan, para sa aming kapayapaan ng isip at aming mga pamilya. Humingi ng pangunawa ang dating magkasintahan na ang kanilang pinagdaanan ay napakasakit pero pareho nilang dinesisyonan. Ang kwento ng pag-ibig ni Bea Alonzo ay isang patunay ng kanyang charismatic aura at kakayahang makuha ang puso ng kanyang mga partner. Ang kanyang mga nakaraang relasyon ay nagbigay ng pananaw sa kanyang personal na buhay,
Na nagpapakita ng mga hamon at tagumpay na kanyang hinarap sa kanyang pagpupursige sa pag-ibig.